Ayan mga pare ko, ipapakita natin ang pedal assist kay Sir Francis dahil torn between V-Bike Oxy V eight S siya at saka dito sa V-Bike S nine. Ayan. So number one, without using the throttle, pedal assist lang tayo. Ayan, pumapalo na siya. And then paki-press pa hanggang five po, Sir Francis.
Five.
Ayan. So kahit dahan-dahan lang ang padjak mo. Ayan, nagre-react si motor hub natin sa pedal assist kung ano rin yung gear na nilagay mo. Okay? So this time, papatry natin kay Sir Francis na siya mismo ang gagamit. So yan mga pare ko, uh, pedal assist lang ang gamit niya, wala pong throttle. Ayan. Tumutulong talaga si motor hub dahil yun nga po yung purpose ng ating or function ng ating pedal assist.
Wow.
Ayos oh! <laughs> Ayos oh. <laughs> Musta Sir Francis?
Goods. Grabe.
Good, good, good. Oo.
Ang bilis.
Thank you, Sir Francis. So, nasa sa'yo na yun kung paano mo titimplahin si electric natin na gear or yung digital at saka yung ating manual na gear.
Man. Ayun.
So, ikaw na bahala magtitimpla. So, depende yan mga pare ko kung paakyat, pababa, or patag lang. Thank you, Sir Francis.
Thank you. Thank you, sir.
Ayos.